Hindi maiwasang madismaya ng bakasyonistang si Ruel sa tuwing napapabalitaang nabibiktima ng transient scams ang mga kaibigan.
Nakakalungkot dahil hindi naman ito pera na bigay lang ng ganon. Malaki din eh. Magpa-reservation kalimbawa ng 2,005, eh, malaki na yun.
Kaya naman sa pagbisita nito sa Baguio City, maingat itong namili ng kanilang matutuluyan. Iwas ito sa paghahanap online, lalo na sa Facebook. Sandamakmak kasi rito ang transient scams.
Yes, hindi namin ginagawa yon. At kung gagawin man namin yon, talagang magpapadala kami ng to confirm yung lugar kung talagang totoo.
Kung si Ruel nangangamba na mabiktima ng mga transient scammers, si Nanay Blanca maingat naman sa pagtanggap ng mga customers sa kanilang transient house.
Ang galing ng mga scammer. Just imagine, nag-down na, no? Tapos eh, nung kukunin na nila, kasi down payment lang eh. Advance lang na payment. Nung nandito na kami, kukunin na po namin yung room, ay hindi po, bago kayo maka-enter ng transient namin, you're going to pay the full payment. O di binayaran naman.
Noong nakaraang taon, nakapagtala ang Regional Anti-Cybercrime Unit Cordillera ng isang kaso ng transient scam. Bagamat mas mababa ito sa 7 kaso noong 2022, hindi pa rin daw dapat ito ipasawalang bahala.
Karamihan po sa mga scammers, ang ginagamit po nilang link ay or yung kanilang URL ay mali ang kanilang mga spelling. So tingnan po natin kung yun po, although na yung mga scammers ginagamit yung mga picture, profile ng mga legit owner ng mga transient dito sa Baguio, yun po minsan kasi yun ang inaagaw nila o yung identity theft na sinasabi natin. So yun po yung pinopost ng mga scammer and yet yung contact number, i-contact number po ni scammer ang nilalagay.
Kung may paghihinala, mainam raw na bisitahin ang listahan ng Accredited Hotel and Accommodation sa City Tourism Office at Department of Tourism Cordillera. Isa sa mga ito, ang pamosong Hotel Supreme sa Magsaysay, Baguio City. Alok nila, malinis at komportableng stay sa City of Pines.
Higit na 180 rooms na pwede pagpilian ng ating mga bisita, ang ating mga turista. At ang presyo na ating binibigay sa kanila eh depende rin sa kanilang budget. So meron yung pasok sa kanilang mga Kakayahan na presyo. At the same time, marami silang pwedeng pagpilian para sa pamilya, pang dalawa, pang tatlo, o kaya pang apat. And handa kaming i-welcome sila dito sa Hotel Supreme at makakapagpahinga sila at ma-enjoy nila ang Baguio.
Hindi ka rin naman maiinip kahit pa nasa loob ka lamang ng hotel dahil mayroon sila ritong swimming pool, coffee shop, restaurant, pasalubong center at kung ano-ano pa. At kung usaping parking space, hindi na rin daw yan problema.
Well, we have more than enough na parking facilities sa tinatayo nating building, mahigit 250 slots. At ito ay para sa mga commercial tenants, sa kanilang mga customers, sa mga pupunta sa hotel, at saka yung mga mag-a-attend ng mga events. So, tingin natin yung 250 car slots, eh, kasyang-kasyang i-accommodate yung mga taong pupunta dito sa atin. Yeah, for those who would like to visit Baguio, dito po ang Hotel Supreme para po i-welcome kayo sa inyong pagbisita dito sa Baguio para manood ng Spring Festival, ng Panagbenga, o kaya masubukan ng malamig na klima ngayon. At handa ho kami kayong i-welcome dito at mabigyan po kayo ng isang maganda at comfortable na stay.
Pag minamadali kayong magbayad at mag-deposit, usually yan through other means na walang paper trail, eh, magdalawang isip na po tayo at huwag kaagad pakawalan yung ating pinaghirapan na pera.
Bagamat excited nang makisaya, lagi pa rin daw tandaan na if it's good to be true, baka scam yan. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.